Welcome po sa ating My Farm Project. Habang naglalatag ng lambat ay nagbabadya naman ang pagpatak ng malakas na ulan. Sa ngayon ay na-cover na ng aking tatay ang bahagi ng boundary ng kasunod naming kapitbahay. Ito yung bahagi na malapit dito sa alagaan ng aming mga baboy. Tamang-tama, bigyan ko na rin kayo ng update. Kami po ay nakapagdagdag ng struktura na kung saan nilagay namin yung mga biik na winalay namin. Dinugtong namin ito doon sa dating bahay na kung saan naroroon yung aming mga patabain. Ang bahagi ng boundary na ito na nilalatagan ng net ay malapit na dito sa plano namin paglagyan ng pintuan. Dito namin kukontrolin ang lahat ng papasok at maglalagay kami ng magiging apakan nila na may disinfectant. Kaya mula sa labas ay masisiguro namin na makakaapak sila. Dati kasi, bigla na lang may mga dumarating na tao dito na hindi namin namalayan at hindi rin namin alam kung ginamit ba nila yung disinfectant na inilagay namin doon sa ikalawang gate mula sa kalsada. Ang bahaging ito ay ang espasyo na kung saan namin inalagaan yung aming mga pabo. Nakalatag pa yung unang net na ginamit namin nung kami ay nagsimula. Makikita nyo may paitlog na pabo dito sa sulok. Ito rin namin planong itayo yung bahay na kung saan magpapaitlog kami ng mga pabo dahil meron pa kaming isang lona na magagamit bilang pambubong at magsisilbi na rin yun na silungan nila sa gabi. Sa ngayon ay pinalabas na ni Papa lahat ng mga pabo at sila ay nakahalo na dito sa mga manok at mga pato na nakagala. Kalaunan ay magiging gala na rin ang lahat ng mga pabo at iikot sila dito sa paligid ng aming My Farm Project na ito. Protektado naman sila dahil hindi naman sila makakalayo dahil ang buong bakuran naman ay malalatagan ng lambat. May mga pabo pa kami na mahigit na sa 3 buwan, ang iba nga 4 na buwan na hindi pa namin pinapagala muna dahil natuklasan namin talaga na mahina sila sa langgam at marami na rin mga pabo na namatay dahil napabayaan namin. Kinakagat sila ng mga langgam. Ito yung pinaglagyan namin sa mga pabo na ito habang pinapalaki namin sila. Yung paggala nila ay maiiwasan na rin na mababad sila sa isang space na kung saan babahayan ng mga langgam. Isa sa mga natutunan namin dito sa pag-aalaga ng mga pabo. Hanggang dito po muna mga kasama at happy farming po sa ating lahat hanggang sa susunod na videos po.